Hinarang ng isang ginang ang promosyon ng kanyang asawang general ng Armed Forces of the Philippines o A F P.
Giit na misis ng general, sinaktan siya nito at inabandona umano ng nasabing general ang kanilang mga anak.
At sa harap nito, inatasan naman ng Commission on Appointments ang opisyal na gumawa ng legal na kasulatan na magbibigay ng tamang sustento sa kanyang pamilya bago pag-usapan ang kanyang promosyon. Si Mean Corvera sa balita.
Lalo na ng mga kababaihan,
Emosyonal na humarap sa mga mamamahayag ang inabandonang asawa at mga anak ng isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nakasalang sa Commission on Appointments para sa kanyang promosyon. Umiiyak na isinalaysay ni Tessa Luz Aura Sevilla ang masakit na karanasan ng kanyang pamilya sa kamay ni Brigadier General Arnulfo Sevilla.
lalo na ng mga kababaihan, ng mga nanay ng mga naging anak niya, ng mga batang inosente. Hindi niya deserve ma-promote. No amount of sorry, no amount of money will make me back down. Nothing will make us back down. We deserve, we deserve to be vindicated. Kasi pinalabas niya sa mga tao kahit sa A F P na, ah, si, yung si Tessa, sira ulo yan, naghahabol lang ng pera. Wala ba akong karapatang maghabol ng pera para sa mga anak ko?
Reklamo ni Ginang Sevilla, madalas siyang sinasaktan ng general kahit pa noong nagdadalang tao siya sa kanilang pangalawang anak. Inabandonaan niya sila ng general kaya dumulog siya sa sandatahang lakas para sana suportahan ang kanyang mga anak. Pero binaliwala umano ito ng pamunuan ng A F P. Nagsampa siya ng reklamo sa C A dahil naniniwala siyang hindi ito dapat ma-promote at bigyan ng pagkilala dahil sa pag-abandona sa kanyang pamilya.
Nagtiis na po kami ng matagal. Ang masakit dun, nilulunok na nga namin yung walang, walang sustento, kulang na sustento. Nakukuha pang mambabae. Hindi lang yun. Nilalagay pa niya sa social media account niya yung mga babae niya. As if iinsultuhin niya kami ng mga anak namin. Para ano? Para magmakaawa ako sa kanya. Para lumuhod ako sa kanya na magsustento siya. Para ipamukha sa amin na sa amin dalawang libo. Ano nga yung sinabi ng kabit niya dun sa post nila? Kawawa ka naman, dalawang libong abuloy. Ganun ba? Ganun ba? Ang isang kapita-pitagang gentleman na nag-graduate sa isang prestigyosong academy? Yan ba ang pinagmamalaki ng A F P? Na hinahayaan nila na nakatira ang kabit sa loob ng kampo, sa loob ng sarili naming bahay?
Yan ba ang kapitapitagan na ipapakita niya na masaya at marangya ang buhay nila ng kabit niya habang kami ng mga anak ko halos manikluhod at makia, maka, magmakaawa?
Tumanggi si General Sevilla na magkomento dahil may nakapending raw siyang reklamo sa korte. Bagamat inaprubahan ng C A ang promotion ng siyam na opisyal, hinarang naman ang promotion ni Sevilla. Paliwanag ni Senate President Juan Miguel Zubiri, ipinagpaliban ang promotion ni Sevilla dahil sa reklamo ng kanyang asawa. Mahalagaan niya ang karakter ng isang sumasalang sa C A, hindi lang mga sundalo kundi lahat ng opisyal ng gobyerno. Inatasan na ng C A ang opisyal na gumawa muna ng legal na kasulatan na ibibigay ang tamang sustento sa kanyang pamilya na kailangan itong isumite sa A F P at ipatupad bago muling pag-usapan ang kanyang promotion.
Huwag na natin i-single out yung A F P sa lahat. I mean, we've had secretaries, we've had, uh, appointments for secretary posts that were taken out because of concubinage and issues of that, uh, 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 character. We also had, uh, ambassadors that were, uh, without naming names, uh, last Congress, may, or actually this Congress, early on this Congress, may nag-apply for ambassador position dito sa, uh, Asia at hindi na ibigay kasi meron nga mga issues na mga, uh, sexual harassment. So, very important, napakahalaga yung moral character ng lahat ng appointees na pupunta dito. Kaya kung may tinatago sila, mahahalungkat din yan. At kung meron talaga magbibigay ng complaint, ay ilalabas talaga yan sa committee.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.